Ayan, umaraw na. Oh, may trapal kami. Umaraw na ngayon. Sana hindi na umulan kasi lagi na lang na ulan dito sa amin. Sana tuloy-tuloy na na magpakita si Haring Araw. Dami na naming labahin. Okay, so ayan, hello mga kasari, mga katetera. So good afternoon sa inyong lahat. Time check ay two twenty-four na. So wala masyadong nabili kaya may oras tayo mag-vlog at may dumating na naman tayo ngayon. So eto, so mamaya i-try ko i-haul, i-grocery haul ulit natin, i-upload ulit natin yan. Okay, so may mga update, update muna ako sa itlog, no? So ito na lang yung itlog namin na forty-two ka three. So last week pa yan and kumuha na ako ulit ng itlog. So may dumating kami na itlog ngayon lang, kanina, twenty-one ka three. Dapat yung kukunin ko is forty-two, uh, ka three kasi ayan, so dapat yung kukunin ko ay forty-two ka three kasi twenty-one sa large at twenty-one sa medium. Kaya lang naiwan yata yung twenty-one ka three. Di ko alam kung ano yung naikarga, kung medium ba to or large. Basta mayroon pa kaming twenty-one, baka, baka yung medium siguro yung nandun. So papakita ko sa inyo yung itlog ko ngayon na nabili. So ka-upload ko lang, no? Ka-upload ko lang din ng uh, bakit mabilis maubos nga yung itlog namin dito sa tindahan. Yung isang gabi ko video yung uh, in-upload ko. Tapos ngayon kumuha ako ng itlog. Kaya naisipan ko nga, naisipan ko na yun ang aking i- i- i-video <laughs> sa mga itlog kasi mabilis nga maubos yung mga itlog namin. So pakita ko sa inyo yung mga itlog namin ngayon. So update sa mga itlog natin. Okay, so dito tayo sa kabila. Ayan, medyo makalat lang dito sa likod. Okay, so baliktarin ko lang yung camera. Ito yung itlog namin ngayon. Ayan, siguro large size. Ito, ganyan siya. Ganito siya kalaki. Ah, large ito, large. Malalaki. Ayan. Maganda yung size ngayon kasi minsan maliit yung large. Kasi yung nandun sa tindahan medyo maliit. Ayan, medyo okay yung size ngayon. Ito ay twenty-one ka three, tatlo kasi uh, pito. Ito. one, two, three, four, five, six, seven. So, pito ka three bawat isang tali. Tapos, ayan. Tatlong tali yan. So, twenty-one ka three. Tas yung, siguro medium yung andun, di na ikarga. Yung medium namin, twenty-one din. twenty-one, twenty-one rin yung ano nandun. Pero large siguro yun kasi ito, ay medium siguro yun naiwan kasi ito large kasi medyo malaki. Ayan. So, ito lang yung update natin. Balik tayo dito sa tindahan. Tapos, ayan pa oh. Ayan oh. May, ay, ano kami ngayon oh. May sibuyas isang sako. May sayote kami isang sako. Hindi ko alam kung mababa ngayon yung sayote kasi nung last week is mababa yung sayote. Ang isang ganito dati bili ko ay ano lang five hundred yata. Ewan ko lang ito, di ko pa na-check. Tapos ito mahal ng sibuyas oh. Ayan, yung mga ano na to, yung hindi na katulad yung na-vlog ko ba, ya, yung ginupit-gupit ko pa na may tangkay kasi wala na stock ng ganun ng klase. So ito na, yung ano local na talaga. Ayan, yung bilog na siya. Kaya lang ito medyo fresh. Kaya ito yung sinasabi ko na Mabilis masira pag ganito kasi iba yung mga sibuyas ngayon, mga fresh, bagong harvest. Mga ganyan siya. Ayan o. Kasi yung dati ko na nakuha, ang daming ano, ang daming bulok, mga sira. Yung mga dito, yung bandang pet, mga sira. Tapos ito, dati, ito mas maganda ngayon. Oh, medyo tuyo kasi noon, yung nakuha ko dati, medyo basa yung mga dito. Ito mas okay siya. Hindi siya bagong-bago. Hindi ko alam kung ilang kilo ito. Mamaya titimbangin ulit natin itong mga sibuyas natin. Okay, so balik na tayo dito. Tapos may mga ano pala ako dito. Ayan. May fresh Mickey. Tapos mga pipino. Ayan, may gatas tayo. Okay, so balik tayo dito sa tindahan. Okay, so magdi-display ulit tayo. <laughs> Araw-araw na lang ang display. Ayan, display muna mamaya. Okay. Sana, sana hindi umulan hanggang mamaya. Tapos pinaarawan ko na yung aming mantika. Ayan, oh. <laughs> Yung container, mantika yan. Kasi tulog yung mantika namin, kaya pinaarawan ko na. So, ayan yung ano natin, yung update sa itlog, no? twenty-one ka three lang ngayon. Bukas pa yung twenty-one. forty-two lahat yung itlog natin. Okay, so dami na naman natin gagawin kasi may sibuyas na naman ako ngayon na okay na yung sibuyas ngayon eh, hindi na masyado lilinisan kaysa sa yung taal, ginupit, ginugupit-gupit ko pa yun. Mas mahal nga lang yung sibuyas na ganun, yung local kaysa sa taal. Mas mura si taal kaysa sa sibuyas na yung local talaga. Sa C T I, ang mahal na ng presyo ng sibuyas, nasa two hundred plus na. Grabe, napakamahal. Okay, so ayan, maraming salamat. Ito lang muna yung share ko sa inyo. Update-update lang dito sa tindahan. Bye-bye!